<laughs> Libo, hati kayo. Bakit Bibian, wala kang pera, malungkot ka. Oh, pautangin kita isang libo. Oh, isang libo, hati kayo. <laughs> Ano man naman, ano naman?
Ang bilis magbukas eh. Ang bilis magbukas.
Ano naman? Ito, masaya. Masaya na wallet. <laughs>
Parang nakangiti po. Ang bilis mag...
Wallet na masaya tayo, buksan mo. Wallet na masaya. Wow, huwag mo pakita kay Abby.
Hindi ako lapit to.
Wallet na masaya yan.
Huwag ka na.
Ayaw mo buksan eh.
Buksan mo, pilitin mo.
Oh no! Guys, titignan namin ngayon yung wallet na masaya. Dalawa kami ni Avengers. Okay, yan na.
Dahil yung lamang pera niyan. Ngiting-ngiti. Sobrang dami.
Masaya.
Mapapangiti.
Masaya yan. Sabi ko sa'yo, sobrang saya yung wallet na yan.
Pag binuksan mo yan, mapapangiti ka din niya.
Oo. Palo mo sa kanya yung gitara pag ipis yan. Hindi yan ipis. Ayan na.
Sobrang sayang, ngingiti ka dyan.
Ingat. Ayan. Tataas mo para nakikita sa camera. Ayan. Ayan na guys. Wallet na masaya.
Ewan ko ko.
Oh no! ten seconds na, bilangan mo ha. ten seconds. Game na, naka-video na yan. Guys, may challenge tayo. ten seconds, kailangan mabuksan niya. Love, oh. One, two, one, two, three. Oh no!
Pakita mo yung laman, pakita.